Good morning guys! Ang napakagandang good morning! Tingnan nyo naman ang aming mini garden at hitik na hitik sa bunga ang ating mga halaman. Ayan, pipitasin natin ang okra. Hello guys! Ayan, mamimitas na tayo ng okra. Ayan. Ay, nako. Ang tataas ng ano, okra. Ang gaganda ng bunga. Guys, kakaunti ang okra dito. <laughs> Ayan. Meron tayong na-harvest na ilang piraso. Bakit namamatay ang ano? At syempre, kuhanin na din natin ang ilang pirasong sitaw. Ayan, sitaw. Tayo'y mag-harvest ng gulay-gulay sa ating garden. At tayo'y nakakuha ng ano to, oh, dahon ng ano to eh. Ang ganda naman ng ang ganda ng ampalaya. Kaso umaakyat sa taas, paano makukuha ang bunga pag umakyat na umakyat din yan? Hindi makukuha din yan sa taas. Dapat putulin. Hindi makukuha yan sa taas. Hindi makuha yan sa taas. Bakit kasi dyan pinagapang, hindi ginawa ng balag?
Aray. Eto guys, ang nakuha ko na. <laughs> Ayan o, oh, diba? Meron tayong sitaw saka ng ano, okra. Eto, wala pang bunga. Ayan guys, punta tayo dun sa kabila at dun tayo mag-harvest ng susunod nating pipitasin. Ayan guys, dito tayo sa kabila. Ang ganda ng bulaklak oh. Ayan, dito naman tayo. Ayan. Lagyan natin ang ating lalagyan dyan. Siyempre, meron ditong sitaw. Ayan, ang sitaw. Ayan guys, nakita nyo ba? Sitaw. Adobo na yan. Ayan, hindi kasya sa aking lalagyan. Ang laki ng ano yun, okra. Ayan o. Ang ganda. Fresh na fresh. Mm. Fresh na fresh ang aking okra. Ayan. Okra. Ayan guys. Ako'y tuwang-tuwa. Napapakanta tayo sa dami. Ito pa guys. Ayan. Ayan, ang dami. Ito pa guys. Ang haba-haba, singhaba ng iyong. Ayan. Ang laki. Ang taba. Ayan guys, dito naman tayo sa pangalawang kukuhanan natin. Pangatlo. Eto. Oh, ayan, diba? Nakarami na naman tayo ng naani. Uy, merong tanim dito. Ano kaya? Ayan guys, harvestin na natin lahat. Ayan. O, diba? Malaking tulong ang mayroong gulayan sa garden. Hindi ka na bibili, pipitas ka na lang ng pipitas. Diba guys? Ayan, medyo magulang na isa ya. Malaginit. Oh, diba ang dami niyan? E kung bibilin mo yan, mahal din yan.
Asan ang nakita ko dito? May nakita ko dito eh. Ayun oh. Ay, magulang na. Eto yo, malaki na, mata-, mataas na siya kaya hindi na ganong nagbubunga. Kailangan to, ano, ikat para mag-usbong uli siya. Ayan guys, ang ating na-harvest na naman. Ang gulay, gulay. Gulay, lay na magulay. Ayan dito guys, meron ditong jarjir. At syempre, etong, uh, pipino. Ayan pa ang pipino, hindi pa siya nagbubunga, puro bulaklak. Ayan, meron din ditong jarjir. At dito ay ang, ayan o, nasisira na yung tawag dito. Yung saluyot. Ba't pumupula ang dahon? Sayang naman. Pitasan ko nga yan mamaya. At syempre dito, meron dito. Hindi ko alam kung ano yan. Puno na yan. Para siyang santan. Ayan lang guys. At naka-harvest na naman tayo ng gulay-gulay. Ayan. At tayo'y papasok na sa loob ang ating na-harvest. Diba? Ang saya-saya pag meron ka na-harvest na ganito. Hmm. Ayan, dyan ko lang yan. Ay, meron pa pala guys isa. Ayan oh. Hindi ko napansin. Ang laki. Hmm. <laughs> Ang lutong. <laughs> Tingnan nyo guys, ang dami ko na ani dyan oh. Ay, eto pa pala. Eto pa guys, oh. Katalino ng mata ko. <laughs> Nung isang taon ko yan tinanim. Ayan, two years na siya, nagbubunga pa rin siya. O, diba? Ayan ang aking tin. At saka yung grapes, ayun, naburit.
At yan, meron tayong naani ngayon na sitaw. Ayan, sitaw at saka ng okra. Ang saya.